The easiest way to solve your problem is to face it. When you avoid your problem, it multiplies. Subukan mo na iwasan yung iyong problema, hindi mawawala yan. Madadagdagan pa yan. Lalaki pa yan. Halimbawa, ayaw mo maghugas ng pinggan, hayaan mo yung iyong pinagkainan. Ano po mangyayari? Maninigas yung pagkain. Pag handa ka ng hugasan yan, mas lalo ka pang mahihirapan. Hindi po ba? Ignoring it will not solve it. May nararamdaman kang sakit sa iyong katawan. Nararamdaman mo na kumikirot-kirot ang iyong dibdib. Natatakot kang magpa-check sa doktor. Nung hindi mo na kaya, talagang hirap na hirap ka na, nasasaktan ka na. Nung nagpa-check up ka sa doktor, nabigla ka. Fourth stage cancer na pala. Diba? Hindi mo pinansin pero hindi naman nawala. Lalo pang lumala, lalo pang gumrabe. Minsan, napapansin mo din yung iyong asawa, ang iyong mister, aba, napaka-close niya doon sa kanyang katrabaho na babae. Pag nag-uusap sila, napaka-sweet nila. Sila lang dalawa, nakalayo doon sa mga ibang katrabaho nila. Pag tinatanong mo siya, sino yon? Aba, defensive na agad, hindi po ba? Sinasabi niya, huwag mo na pakialaman yon, wala lang yon. Pero tignan niyo po, dahil merong pag-avoid, may pag-iiwas, meron ng kinikimkim, meron ng tinatagong galit sa kanilang damdamin. Ano nangyayari? Kalaunan nag-aaway, kalaunan sasabog na lang sa galit. Wala pong magandang naidudulot ang pag-iwas. Amen? The more that you avoid it, the more the problem it creates. Hindi po banal na ugali ang pag-iwas sa problema. Amen? Ugaling demonyo ang umiiwas sa problema. Kaya nga po, sabi ng ating Panginoon, umalis ka, demonyo. Itong si Pedro ayaw na maghirap ang ating Panginoon. Bakit po ang demonyo ayaw niya na tayo mahirapan? Kasi nga ayaw ng demonyo na lumitaw at makita ang ating potensyal. Dahil mabubuksan lang ang iyong kabutihan kung dadaan ka sa pagsubok. Yan ang iniiwasan ng demonyo. Pero ano ang sabi ng Biblia pagdating po sa paglaban natin sa demonyo? Resist the devil and he will flee. Sabi niya, resist. Huwag kang matatakot sa kanya. Stand your ground. Be confident. Basta't harapan mo lang yung demonyo, yung problema sa buhay mo, yan mismo aalis yan. Yan mismo matatakot, lulubayan ka. Ang mga mabubuti at banal ay mga taong matatapang. Amen? Bakit napanghihinaan tayo ng loob? Sabi nga po ng ating Panginoon sa Ebanghelyo ni San Juan, di po ba? I have overcome the world. Sinakop na ni Jesus ang mundo. Bakit matatakot ka pa?